So, luto na mga idol yung ating munggo. Papakita ko sa inyo ha. Ito. Ayan na mga idol yung ating munggo. Ah, sarapan yan mga idol. Basic lang yung mga ginamit natin dyan mga idol. Ay kayang-kaya nyo to. Ayan oh. Meron siyang chicharon na ordinary, bunga ng ampalaya. Shoutout po sa mga mahihilig sa munggo mga idol. Yan ang iluluto natin, munggo. Napakasarap niyan. Hugasan lang natin yan ng ilang beses. Saka natin pakukuluan, palalambutan. Dahil sa kahoy naman yung ating paglulutuan mga idol, kaya walang problema sa atin ang pagpapalambot. Yan. Basic lang tayo magpalambot ng mga ganyan, buto-buto. Buto-butong munggo mga idol. Hmm. So, palalambutan na natin ang ating munggo. Yan. Tapos maghihiwa tayo ng bawang sibuyas, saka yung sasahog nating ampalaya, at saka nabunga, at saka yung dahon. Pan lang natin mga idol. Sa pagpapalambot ko ng mga ganyan, eh walang kabagay-bagay mga idol, sapagkat marami akong kahoy eh, oh. Ganyan lang mga idol, napaka-basic lang.
Pinipilit lang. Ha? Pinipilit lang yan.
Ayan mga idol, sinabayan ko na ng chicharon muna para habang unti-unti lumalambot eh, may lasa. Di bale, may pansahog pa naman akong chicharon ng dalawang supot. Ordinaryong chicharon lang yan mga idol, yung, yung panghalo natin. Eh, tagbe twenty-five pesos kada isang supot sa tindahan. Pwede na. Hmm. Yan ang kagandahan sa kahoy mga idol eh. Mga idol, ah, tawag din eh, tatanggalin na natin itong sinalang natin kasi okay na yan. Malambot na yan mga idol, oh. Tapos lalagyan ko siya ng panibagong kawali na ating paglulutuan. Dito naman natin igigisa sa isang kawali mga idol. Ayan. Yan ang kagandahan mga idol. Pagka kahoy, di ba? Napakabilis lang mag, uh, magpaapoy, oh. Lakas ng apoy. Kaya walang problema mga idol sa pag uh, luluto pagka ganyan may mga may kalan na dikahoy, napaka-basic lang. So, lalagyan ko siya ng mantika. Meron tayong mga mantika na natira. Ayan, okay na ito. Ayan. Yan tayo magigisa ng panibago. So, ito na yung ating pinalambot ang munggo mga idol. Ayan, oh. Pinalambot ang buto-buto. Oh, ganda niyan mga idol, oh. Oh. So, painitin lang natin yung mantika mga idol. Ayan na mga idol, usok na usok na yung ating ano. So, pagsasabay-sabayin ko na to. Kamatis. Kamatis, bawang, saka sibuyas. Sabay-sabay na yan mga idol. Yeah. Mainit na mainit yung mantika natin. So, gigisahin natin ito na maganda, palalabasin natin yung aroma para talagang masarap na masarap mga idol yung ating lulutong basic na munggo mga idol. Diba? Ayan mga idol yung ating bawang, sibuyas, saka kamatis. Ito yung ating pinalambotang munggo mga idol. Oh. Ayos na ayos yan. Lalagay na natin tong ating pinalambotang munggo. Yun. Napakasarap mga idol ng ating uh, pinalambotang buto-buto. Simpleng pagluluto ng munggo mga idol. Ayan, no? Ayan. Lalagyan natin ng konting tubig. Ayan. Yung iba gusto malapot na malapot. Ako naman, gusto ko naman sakto lang. Ayan. Para masarap siya. Saktuhan mga idol. Ayan. Yan. Tapos, ito mga idol yung ating pampalasa. Meron tayo ditong patis bagoong. Yan. Alugin lang natin. Yan. <clears throat> Yan ang ating pang-aalat. Ayan. Alright. Sakto na yon. Tapos lalagyan ko siya ng bitchin. Ayan, bitchin natin, no? Hmm. Ayan. Huwag din na akong pansinin sa bitchin kasi mabitchin talaga ako mga idol. Tapos, ilalagay natin ang ating bunga ng ampalaya. Eh, sarap. <laughs> Basic lang ang pagluluto mga idol. Yan. <clears throat> Tapos, ang ating uh, ordinaryong chicharon lang mga idol. Ordinaryong chicharon lang, sapat na.
Sumama pa yung pangalan. Oh. Tapos yung basura mo, siyempre, shoot mo lang sa ilalim. Ayan mga idol. Napakasapakita ko sa inyo kung ano itsura mga idol ha. Ayan oh. <laughs> Tapos lalagyan natin maya maya yung dahon, saka may konting alokbati at saka yung siling green. Yan mga idol. Napakasarap ng ating ulam. Shout out sa mga mahihilig sa munggo. Ito mga idol yung ating dahon ng ampalaya. May konti akong alokbating tanim doon. Binawasan ko lang para gagapang na. So lagay na natin to. Yan. Tapos ang ating bunga ng sili. Yun mga idol. Buwasan na natin ng apoy. Yun, buwasan na natin ng apoy. Eh, kasi malakas na malakas yung apoy natin mga idol. Mga ilang minuto lang yan mga idol, luto na yan. So, luto na mga idol yung ating munggo. Papakita ko sa inyo ha. Ito. Ayan na mga idol yung ating munggo. Ah, sarapan yan mga idol. Basic lang yung mga ginamit natin dyan mga idol. Ay kayang-kaya nyo to. Ayan no. Meron siyang chicharon na ordinary, bunga ng ampalaya, uh, dahon ng ampalaya, siling green, may konting alokbati, tapos bitchin, bawang sibuyas, tapos yung bagoong ang ating pinang-alat mga idol. Thank you for watching. So, malaya na si Lolo Jon. <laughs> Tara, let's go! <laughs>